Hi guys, good morning. This is JL LAUSA and ngayon andito tayo sa area ng Tamar. So itong tapat ay TST. Ang ganda ng view, ano? So <clears throat> meron akong i-share sa inyo na every time kasi na pupunta ako dito, talagang tumatambay ako sa ganito, mga tabing dagat, maganda yung view, maganda yung tanawin kasi wala kasing ganito sa Manila. Walang ganito. So, ayun nga, <clears throat> may share ako sa inyo na bakit may mga taong ayaw sa networking at bakit may mga taong gusto ang networking. Okay, so ang i-share ko po sa inyo, ito po ay based sa experience ko. Ewan ko lang sa iba, pwedeng negative to sa iba or positive sa iba. Depende sa dating nito sa kanila. Alright, so yun, start ako. <clears throat> Bakit may mga ayaw sa networking? Bakit may mga taong negative sa networking? Because yung iba dyan nai-scam. Okay? Nai-scam, maganda naman yung company, kaso nga lang, tao mismo yung scam. Okay? Ano pa? Merong mismo, company mismo ang scam. Okay? Kulang ng mga papeles, etc. Ayaw magbanggit ng mga company kasi ako ay nasa industry ng networking. Okay? And <clears throat> marami din dyan na dalang-dala na pagkatapos silang pasalihin, nawawala na yung sinabing tulungan, hindi nangyayari. Yung sinabing tutulungan, tuturuan, igaguide hanggang sa yumaman, yung mga ganon, yung mga pinangakuang yumaman, pero hindi yumaman. Kasi bakit? Sa totoo lang, walang instant success. Okay, walang instant success, meaning kailangan mong pagtrabahuan kung ano ang gusto mong marating sa buhay, kung ano ang gusto mong maabot sa buhay, kailangan mong pagtrabahuan. Wala pong networking na instant success. Wag na wag kang maniwala na kapag sinama ka sa isang networking company at sabihin sa'yo na akong bahala sa'yo, wala kang gagawin, kikita ka na dito. Yon. Yung mga ganyang sounds, scary yan, nakakatakot yan kasi bakit? Pera mo lang ang kukuhanin yan. Isa sa mga rason bakit nasisira si networking, nasisira ang networking, because sa mga tao na sobra-sobra mangako, sobra-sobra yung mga sinasabi at hindi naman ginagawa yung mga pangako nila. Para lang, syempre, maakit ka, sumali ka. Dito ka sumali kasi bakit? Wala kang gagawin, pwede kang maging successful. Oh, 'di ba? Yung mga ganon. So, <clears throat> yung mga ganyan, pagka masyadong mga matatamis na salita, delikado yan. So, ayun. And next is, marami dyan na ayaw ng magulang, kahit na may pangarap naman sila, ayaw ng parents nila, family nila, or asawa nila. Kaya nadadala sila kasi yung iba naman, pinaglaban talaga nila ang pangarap nila. But yet, nawawala pa rin sila sa networking. Okay? And syempre, maraming sobra pang daming dahilan. Ikaw nakapanood dito, baka iba din yung experience mo na hindi ko na-experience, okay? So iba-ibang dahilan kung bakit ayaw nila ng networking kasi sinabi, invite-invite lang dyan. Yung nauna lang yayaman, yung una lang yung kikita, tayong mga baguhan, ganito, ganyan, etc., etc. Oh, di ba? Maraming ganon. Pero take note, kapag nasa DAO Elevate ka, walang ganon. Okay? So, <clears throat> walang nauna, walang nahuli as long as masipag ka, nakaproseso ka, may maganda kang sistemang sinusundan, and may magandang attitude ka, may leadership ka, talaga magiging successful ka even if bago ka lang. Okay? So ngayon naman, bakit ba ang iba, katulad ko, kagaya ko, bakit networking yung pinili kong career? Bakit ito yung kinareer ko? So, nang una, <clears throat> ito yung negosyo na in just a short time, maabot mo yung pangarap mo. Okay? Ibig sabihin, imagine mo sa DAO Elevate, pag meron kang taong mapasali na isa, kikita ka ng 1,000. Mapasali ka ng dalawa, kikita ka ng, ang TPRB is 2,000. Plus may bonus siya na 1,500. So sa dalawang tao, sa dalawang pwede mong maisama sa negosyo, pwede ka nang kumita ng 3,500 pesos, which is kaya mo siyang gawin in just 2 hours, 5 hours, 8 hours, 12 hours, depende sa'yo. But kung sa trabaho mo siya, <clears throat> kung iisipin mo siya, ako kasi, don't get me wrong guys ayoko, hindi ko sinisiraan yung trabaho kasi dyan ako nanggaling. But ito lang yung na-realize ko, sa sobrang tagal kong nagtatrabaho na, janitor ako, gwardiya ako, factory worker ako, kung ano na maging trabaho ko, nagiging balot vendor ako, vendor ako sa mga terminal ng bus. Hindi ko kinita sa buong buhay ko yung kumita ka ng 3,500 pesos in just 2 hours, 5 hours. Kasi yung ganyan kalaking halaga, especially nung ako ay factory worker, magkano yung per day ko? Yung 8 hours ko ay 315 pesos. Take note, 315 pesos in 8 hours, kikita ko ng 500 pesos. In 12 hours, bugbog katawan ko, pagod, puyat, tama? Tapos mamasahe pa ako. Tapos, <clears throat> bukod sa pamasahe, kailangan ko ng pagkain, may babayaran pa akong tubig, kuryente, bahay. Tama, sobrang laki ang binago sa akin ni networking. Bakit? Si networking ang kinarir ko. Because nakikita ko na kapag dito ko pala nilagay yung sipag ko, yung puyat ko, yung galing ko, tama, kapag dito ko pala nilagay, mas mabilis ko palang makuha yung pangarap ko. <coughs> So, yun yung nasa isip ko. Okay, wag mong masamain kung medyo negative ka sa networking, pero based sa experience ko, yun yung nangyari sa akin, yun yung realization ko na sa maiksing panahon, pwede mo maabot yung mga pangarap mo. After 1 year and 2 months na ginagawa ko ang networking, nakapag full-time ako, and 1 year and 2 months, kumita ako ng milyon. Okay? Yung milyon na yon, guys, hindi po yun buo ha. In just 1 year and 2 months na ginagawa ko, hindi yun buo na natatanggap ko. Siyempre, pag kumita ako 20,000, i-encash ko. Kumita ako 50,000, in-encash ko. Pag kumita ako 30,000, even 5,000, even 1,500. That time, even 500 pesos. Pag may nakita akong may pera ako sa account ko, automatic ini-encash ko. Bakit? Wala akong ibang source of income eh. Full time ko na siya eh. So, <clears throat> meaning, sa loob ng 1 year and 2 months, in 14 months, yun ang kinita ko. So, doon ko naisip na, wow, sa tagal ng pagtatrabaho ko, kung ano-ano mga nagiging trabaho ko sa Pilipinas, sa sobrang dami kong in-applyan, sa sobrang dami kong pinasok na trabaho, talaga naman hindi ko kinita. Never ko na-experience kumita ng milyon. Never ko na-experience sa buong buhay ko sa pagtatrabaho na kumita ng 1,000 pesos sa loob ng isang araw. Okay? Yan yung dahilan bakit networking ang kinarir ko. Kasi bakit? Yung oras mo, hawak mo. Pangalawa, kung gusto mong mas kumita ng mas malaki, kaya mo. Kung gusto mo rin na pang empleyado lang din ang kikitain mo, pwede din. Pero ang point ko lang dito is, hindi yung buong oras ko ay nasa trabaho. And ang naisip ko pa, sabi ko, <clears throat> sa maiksing panahon, pwede ko palang maibigay sa family ko yung pangarap ko para sa kanila. Especially doon sa parents ko. Kasi matanda na parents ko. Sabi ko, grabe, start nung nag-networking ako, nagkaroon ako ng pangarap. Which is before, may pangarap din naman ako, pero yung ma-regular sa trabaho, okay na ako, yung ganon. Pero nung nag-networking ako, doon nabuhay na, wow, meron pala akong kayang gawin. And <clears throat> nag-apply pa ako dati sa Taiwan, hindi ako tinanggap. Ang dami kong pinag-applyan na hindi ako tinanggap kasi gusto ko talaga magbago ang buhay, gusto ko mag-abroad and magtrabaho sa abroad, gusto kong kumita ng malaki. Pero hindi ko alam na yung networking pala ang magiging way para makuha ko yung mga dreams ko na yon. Kaya, bakit networking ang kinareer ko? Yung lahat ng sinasabi ko, yun ang rason. Yun ang dahilan.
Kung sa iba, ayaw ng networking, it's okay. Buhay mo yan, goods yan. Ako gusto ko networking, buhay ko to, goods to. Tama? Walang ano, <clears throat> sa akin ba, walang hilaan pababa. Tayo as Pilipino, magtulungan tayo para umangat sa buhay. Kung meron kang mai-share na makatulong sa atin, sa kapwa natin, na mas kumita, why not? Tama, di ba? As long as legal, as long as ethical, as long as wala kang inaapakan tao, wala kang niloloko, and push mo. Kasi bakit? Ang tao lang naman kaya ayaw nila ng networking, balikan ko sa unang topic. <coughs> Kasi naniniwala sila kaagad doon sa mga tao na nagfe-fail sa networking. Naniniwala sila kaagad doon sa mga taong hindi nagiging successful sa networking. Kalimitan kasi, yung mga hindi nagiging successful sa networking, unang-una, hindi inaral. Hindi inaral bago pinasok or bago pasukin. Baga parang, okay, sali ako dyan, gusto kong kumita. Ang mindset agad, ang nasa isip agad, gusto agad kumita. But, ang gusto ko lang sabihin is, kapag inaral mo kung ano yung negosyo na pinasok mo, alam mo paano patakbuhin, paano paikutin ang negosyo. Tama. Pero kapag hindi mo alam, kahit gaano pa kalaki ang kapital na ilalagay mo sa isang negosyo, kapag hindi mo siya alam, mahirapan ka hanggang sa mag-give up ka na. And kapag ang tao, especially tayo mga Pilipino, kapag nag-give up na tayo sa isang bagay, para sa atin, malaking trauma na yun sa atin. Ayaw na natin, ayaw natin ganyan kasi pangit ito, pangit yan. Walang nangyayari sa akin ganito, ganyan. Hanggang sa meron tayong makausap <clears throat> na mga mapangarap na tao, nakausap natin, shinare natin yung mga negative na nangyari sa buhay natin, hanggang pati sila tuloy, nawawala na ng gana na mangarap. Tama? Imbis na positive na, imbis na okay na sana na mangarap sila, imbis okay na sana na nabuksan yung mind nila para abutin yung mga pangarap nila, nawawala. Bakit? Kasi dahil sa mga taong naka-experience ng negative. But walang problema doon. Kasi bakit? Experience mo yun eh. Experience yun ng tao na yun. Siyempre, shinare niya kasi experience niya. Like experience ko, sinare ko din kung ano experience ko. Ganun lang. Pero kung ikaw yung tipong taong may pangarap talaga, lagi mo tatandaan guys, nasa networking ka man o wala, nasa trabaho ka man o wala, ano man ang tinatahak mo ngayon, ano man ang source mo ngayon, gusto ko lang sabihin sa'yo, kung ano ang nasa puso mo, sundin mo. Kasi bakit? At the end of the day, walang ibang taong makakatulong sa'yo, walang ibang taong aahon sa'yo sa kahirapan na meron ka, lalo na kung may pangarap ka talaga para sa pamilya mo, walang iba kundi ikaw.
Don't let anybody na makialam, makisawsaw sa drive mo sa buhay. Yes, makakarinig ka ng mga motivations, makakarinig ka ng mga discouragement, but ang makapagdesisyon, ang makagawa, ang magbibigay ng solusyon sa kung ano man ang mga iniisip mong sitwasyon, ano man iniisip mong problema, ang magbibigay ng solusyon dyan, paano mo makuha yung mga pangarap mo, ay walang iba kundi ikaw lang. Kaya, believe me guys, kapag naniniwala ka sa sarili mo, kapag naniniwala ka sa kakayahan mo, alam kong kaya mo. Pero kapag lagi kang nakikinig sa mga ibang tao, tapos wala naman silang ambag sa buhay mo, hindi mo hinayaan na i-drive yung sarili mo. Pinapadrive mo yung sarili mo sa ibang tao. Okay? Sabi ko nga dati, nangarap ako mag-abroad kung saan-saan. Pero guys, hindi ako nagyayabang sa mga sinasabi ko ngayon. Pero may purpose pala talaga kung bakit hindi ako tinanggap sa mga in-applyan ko. Kasi bakit? Kung mag-abroad pala ako, magbakasyon. Kung mag-abroad pala ako, mamasyal. Kung mag-abroad pala ako, hahanapin ko pala yung mga downlines ko kung saan mang lupalop ng mundo. Tama? Hindi pala para magtrabaho. Hindi pala para lumayo sa pamilya, kundi mag-abroad kasi andyan yung opportunity at ipaparanas sa akin yung mga pangarap ko, which is, eto, hindi ko na to pinangarap eh. Pero sa totoo lang, kapag seryoso ka talaga na abutin yung mga pangarap mo, kahit hindi mo na pangarap, pag nasa networking ka, maniwala ka sa akin, kahit hindi mo na pangarap, ibibigay at ibibigay sa'yo. Kasi bakit? Kung deserve mo, kahit ayaw mo, ibibigay ng creator yan sa'yo. Alright? This JL LAUSA po, and good morning sa inyong lahat. God bless!